Ito kasi, Pinatawag ninyo ako dito.
Yes, sir.
Hindi ko kayo pinipilit na maniwala sa akin. Makinig kayo kasi ako galing talaga sa baba. At itong lahat na ito dumaan sa akin. Koy, lahat yan. Eh, Gamboa. Bato. Makinig kayo kasi makinabang ang bayan natin. Hindi ang yabang ko dito, ang bayan ang makinabang natin. Hindi ako nagyayabang. Galit talaga ako sa droga. Kasi sinisira nila ang bayan ko. Ang mahirap dyan, ang mga anak. Yun ang sinasabi ko, lalo na yung, pumut- yung mga nanay na nagtrabaho doon sa Middle East, na ni-rape, ni- inaabuso ng putang ina nila. Tapos magpadala ng pera dito para sa pag-aral ng mga bata. Pag-uwi nila after sa City Hall, um- umiyak dyan sa harap ko, nagligid-ligid, ano bang ligid-ligid sa Tagalog? Gulong-gulong dyan sa harap sa... Kasi yung pinapadala ng pera pala na yung dalawang anak niya, babae, puro doon sa droga napunta yung... Kaya kung makita mo, ka, ewan ko, hindi kasi kayo sa babae. Kung ikaw ang mayor, makikita mong ganon ang sakripisyo ng tao, dugo, pati pawis. Tapos ganon lang ang mangyari sa kanya. Ako ang nakikinig sa istorya dito. Ako yung mayor. Ako ang nagsasabi, I will protect the city. Ano? Putang ina, pakahipokrito ko naman. Wag na lang ako mag-mayor kung wala akong gawin. Kaya ang Davao sinabi ko, stop ko, patayin kita. Magdiretsahan na lang ako. Total, akin lang naman to. Allow me because yun, yun ba talaga ang totoo? Ang ganap ko, huminto kayo, papatayin ko kayo. O, putang ina ninyo. Yan ang, yan ang totoo. So, bitawan na natin. Eh, total, uh, Congress or wherever. We, we know the sanctity of uh, the institution of Congress. But there is always a time to let go of your... Uh, at alam yan, puro alam ng pulis yan. Yan lahat na nakaupo dyan, yan, dumaan ng Davao yan, alam nila ang sentimento ko.